Hoy, mga mahilig sa entertainment! Maligayang pagdating sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong pinagmumulan ng pinakabago at pinakamainit na balita sa showbiz. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa higit pang mga update. Ngayon, sumisid tayo sa trending story ngayon. Sa wakas ay binasag na ni Buboy Villar ang kanyang katahimikan sa mga seryosong alegasyon na ginawa ng kanyang dating partner na si Angillyn Gorens, kamakailan lamang. Inakusahan ni Angillyn si Buboy ng pisikal na pang-aabuso, na sinasabing nakaranas siya ng karahasan, pagsasakal, at pandiwang pagmamaltrato sa nakaraan nilang relasyon. Sinabi rin niya na napabayaan ni Buboy ang pinansyal na suporta para sa kanilang dalawang anak matapos magsimula ng bagong pamilya kasama ang kanyang kasalukuyang kinakasama na si Kriza May Sampiano. Ngunit mariing itinanggi ni Buboy ang mga pahayag na ito. Sa isang eksklusibong panayam, nagpahayag siya ng pagkabigla sa mga akusasyon na nagsasabing, "Dumaan sa buhay ko na yung tatay ko na nanakit sa nanay ko. Alam ko na mali ang manakit ng babae. Mahal ko ang nanay ko kaya hindi ko maisipang saktan si Angillyn." Pagdating naman sa child support, nilinaw ni Buboy na legal na naayos ang kanilang financial agreement. Gayunpaman, inamin niya na nahirapan siya sa pananalapi noong nakaraang taon. Ang tugon ni Buboy sa social media drama, binigyang diin din ni Buboy na dapat pag-usapan ang mga ganitong issue sa tamang legal venue, hindi sa social media. Sinabi niya, "Hindi ako maninira ng tao. Pinagdadasal ko na lang talaga ang lahat ng ito." Samantala, pinaninindigan ni Angillyn ang kanyang mga pahayag, na nagbabahagi ng isang detalyadong post sa Facebook tungkol sa diumano'y traumatic na karanasan niya kay Buboy. Inakusahan pa niya ito ng labis na pag-inom at pagiging marahas, lalo na kapag naiinis. Ano ang susunod sa magkabilang panig na nagsasabi ng magkaibang kwento? Ano ang tunay na katotohanan? Malulutas ba ng pribado ang isyung ito, o lalala pa ba ito? Ano sa palagay mo ang kontrobersyang ito? Nagsasabi ba ng totoo si Buboy, o may valid reason si Angillyn para magsalita? I-drop ang iyong mga saloobin sa mga komento, at syempre, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas eksklusibong mga update sa showbiz. Ito ang Celeb Buzz Philippines, nagsa-sign off. Magkita-kita tayo sa susunod na video.